Ay, ikaw, walang iya ka talaga babae ka, ha? Iya ka talaga? Iyakin mo pa yung anak ko, ha? Tingnan mo ang ginawa mo sa kanya, wala ka kasing arat. Arat-arat mo! Ha?
Oh, please, please!
Ha?
Wala naman po akong ginagawa. Chill!
Hey! Tumahimik ka! Alam mo ikaw, hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo. Simula na pumunta ka ng Maynila, nagbago ka na! Ha? Dati, wala ka namang imik eh. Sunod ka lang na sunod sa amin eh. Pero ngayon, ha, pasaway ka na! Napakapasaway mo na! Hindi ka lang pasaway, ha? Pinapeste mo pa yung buhay namin!
Again, Chang! Wala po akong ginagawa.
Layas! Dapat dati ko pa ito ginawa eh, ha? Peste ka talaga. Pero, bago ka lumayas, linisin mo muna yan! Layas!
Ay! Ay, sorry po! Okay. Ah. Oh. Chang?
Ang bango-bango. Ay! Itago mo nga yan! Huwag mo yan pakialamanan!
Oh, sexy. Ay, next one! Here! Teka, may ganito rin po tayo sa bahay. Ah. Tignan mo.
Patuloy mo sa ginagawa mo eh.